Pagnanakaw ng motorsiklo sa Tondo, huli sa C C T V. Ang dalawang sospek sa pagnanakaw patuloy na pinaghahanap. Si Bel Custodio sa detalye.
Kita sa C C T V footage ang dalawang lalaking naglalakad sa Sandico Street, Barangay thirty-five, Tondo, Manila, alas singko trenta ng umaga noong Lunes. Maya-maya pa'y naglakad pabalik ang dalawa. Sa isa pang kuha ng C C T V, tila nagtembrihan ng dalawang lalaki hanggang sa naghiwalay ng direksyon na pupuntahan. Sumakay ang lalaking nakaitim sa nakaparadang motorsiklo. Makikitang sinusubukan niya itong buksan. Panay pa ang lingon niya sa paligid para siguraduhin walang nakakakita sa tangka niyang pagnanakaw sa motor. Wala pang isang minuto, umandar na ang motorsiklo hanggang sa tuluyan na niya itong tinangay. Nagsilbi namang lookout ang kasama niya, palabas lang ng iskinita. Maging siya ay ready na sa pagnanakaw dahil may nakahanda na siyang helmet. Maya-maya pa'y umangkas na siya patakas. Nabulaga na lang ang biktima nang mawala na ang kanyang motorsiklo.
Paggising po ng umaga, ma'am, kasi tinitingnan ko po yan pagka ano, kung kumpleto yung motor. Nagulat na lang po ako na wala na po isang motor ng alas siyete. Pagkatapos po nung ano na yun, pumunta ako sa barangay. Nireport ko na na nawawala yung isang motor. Nakuha niya yung kulay orange na yun kasi madaling tanggalin yung pinakalock ng ano, ng susian niya. Madali siyang sirain.
Ginagamit niya ang motorsiklo para maghatid ng mga paninda niyang aparel sa Divisoria. Katas pa raw ito ng ipon niya mula sa naibenta niyang mga paninda.
Masakit talaga ng ganyan. Nawala yung ginagamit ko sa hanap buhay na ganyan bagay na yun, tas ganun lang.
Sa Asuncion hanggang Velasquez Street, huling nakuna ng C C T V ang mga tirador ng motorsiklo. Ayon sa chairman ng barangay, posibleng dayo lang ang mga suspect.
Dapat naka-padlock. Eh, saka, ito may guhit nga yan, no? Tingnan nyo, may guhit. Pinaguhitan namin yan para yung motor hanggang diyan lang.
Napablatter na sa barangay at pulis ang pagnanakaw. Patuloy pang inaalam ang pagkakakilanlan ng mga kawatan. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.